Update po ngayon, mga kababayan, no, dito po sa lugar ng Sipalay City, Negros Occidental. Grabe po ang lakas ng ulan, mga kababayan. Ang lakas ng baha, mga kababayan. Ang bilis lumaki ang tubig. Kaya kitang-kita nyo po, ang bahay ay pinapasok na po ng tubig. At yung sasakyan ay hindi na makakatawid, mga kababayan. Kitang-kita nyo po, parang dagat na po, mga kababayan. Kaya doble ingat po, mga kababayan, no, sa siyudad po ng Sipalay. Ingat-ingat po ang lahat.
Oo, oo, oo. Ang ano, bakit
Sige lang, sige lang.
Kasi nga.
Ano?